Ito guys, panoorin natin itong, di ko alam kung kambal sila or magkakapatid lang sila. Kasi pareho sila ng mukha eh, pareho ng mata.
Baby, when I met you, there was peace on earth.
Galing.
I set out to get you when I find you come. I was soft inside.
Galing.
There was something going on. You do something to me that I can't explain.
Oh.
Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on.
Ganda ng second voice.
Tender love is mine. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We ride it together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another.
Galing nila. Gaganda ng mga boses, no?
I can live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one. You that walk in the night, slowly losing sight of the real thing.
But that won't happen to us if we got no time. Too deep in love and we got no way out, and the message is clear. This could be the year for the real thing.
No more will you cry, baby, I will hurt you never.
We started and as one, in love forever we can ride together, making love with each other.
Galing.
Islands in the stream, We are no one in between.
Sarap pakinggan.
How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another.
Ang galing nilang magkakapatid. Ang sarap pakinggan. Yung, yun lang, nakaka-chill lang. Chillax, kumbaga.
Sail away.
Welcome, sail away with me.
Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. Can we rely on each other? From one lover to another.
Ang ganda ng blending ng boses nila din. <clears throat>
Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. Can we rely on each other? From one lover to another.
Ayun. C&C Music, ayan. Napakagaling. So yun po guys, yun nga po yung ano, C&C Music. Doon ko po yung nakita sa page na C&C Music. Napakagaling pong kumanta. At inuulit ko nga po, hindi ko alam kung kambal ba sila or just magkakapatid lang kasi parehong-pareho sila ng mukha tsaka yung mata nila is parehong-pareho talaga. Yun, nakakatuwa lang kasi magkakapatid is ano, tawag nito, vibes na vibes sila pagdating sa kantahan. Pareho kasi silang merong napakagandang mga boses. And yung kinanta nila, I'm not sure kung ano yung title. From One Lover to Another <laughs> siguro, I'm not sure. Maganda yung kanta para sa mga boses nila, bagay na bagay sa mga boses nila. Inulit ko nga na chillax na chillax lang kapag nakikinig ka sa kanilang dalawa na kumakanta is chill-chill lang, nakaka-relax, nakakawala ng stress, ganoon po. So napakagaling nilang dalawa. Di ko alam kung ano yung pangalan nila, basta C&C Music yung nakalagay sa kanilang Facebook page. So maliban nga po dun sa kantang yun, marami pa silang mga cover songs, halo-halo na cover songs. And yun, maganda pakinggan yung mga lumang kanta para sa kanilang mga boses. And we are hoping na sana sisikat sila, mas makilala pa sila sa social media or sa buong mundo, sa buong Pilipinas. And we are hoping also na sana balang araw, di ko alam kung nakasali pa na sila sa mga contest sa TV, pero sana balang araw is makasali sila. Mapanood natin sila as duo or as tandem. Yun, maganda siguro yun, no? Kung merong ganoong na segment na pwede sila. I'm not sure sa The Voice, parang pwede yata yung dalawang or yung duo sa The Voice. I'm not sure. Pero sa Tawag ng Tanghalan, wala yatang duo doon. Meron ba? Siguro meron. <laughs> Basta abangan na lang natin kung makasali man sila sa mga competition sa TV. And I'm sure na malaki ang potential ng mga batang ito na sumikat, mas lalong sumikat balang araw. Kasi ngayon mas Ngayon kasi sikat na sila, although ang kasikatan nila is sa social media pa lang, hindi pa sa television. Kaya nga sinasabi ko na yung mga ginagawa natin na reaction video ay we are hoping na mapanood sila sa mga competition sa TV kasi iba din pa din talaga yung sumisikat ka dahil napanood ka sa TV kumpara sa sumisikat ka dahil nag-trending or nag-viral ka sa social media. Magkaiba kasi yun, ewan ko, pero kahit gaano pa kadami yung views mo sa social media, hindi pa rin ganoon masasabi natin na sikat na sikat ka. Unlike sa kung makita ka sa TV tapos nanalo, nag-viral, is talagang masisikat ka kasi nga mga malalaking TV networks kasi yun. So we are hoping na makita natin sila balang araw, manalo sa mga contest para mas lalo silang sumikat. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Mag-iingat po tayo lahat palagi. Inuulit ko palagi na magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga lahat ng bagay na meron tayo, kahit na hindi man natin ito hiningi at dumating sa atin ang kusa, ay kaloob or biyaya sa atin ito ng ating Panginoon kasi alam niya kung ano ang nasa kalooban natin. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya, magdasal palagi, ay panigurado na ibibigay niya kung ano man ang mga nasa kalooban natin kahit na hindi man na natin ito sabihin sa Kanya. And also, always bring payong, kapote, sombrero, anything na pwede maging protection sa katawan kung lalabas tayo para hindi po tayo nababasa ng ulan or naiinitan sa napakainit na sikat ng araw. And take vitamin C para maboost po ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan basta-basta ng kung ano-ano mang mga sakit. So, God bless po sa lahat and bye for now po.